Sana basahin mo yan, ha, at magustuhan mo.
Veterinarian? Parang si Tatay Mateo po.
About this, Demi?
Oo naman. Siguro ito na yung pinaka-best gift natin para kay Daldalita sa Christmas.
Anak, meron pa kaming isa pang regalo para sa'yo ng Mami Demi mo.
Sobra-sobra na po mga binigay niyo sa akin regalo.
Hindi, anak. Ibibigay talaga namin ni Daddy Ashton mo. Dahil ito makakapagpasaya sa'yo. Kaya kapag magaling ka na, dadalhin ka na namin sa Manila at ipapasyal namin ikaw kay Tatay Mateo mo. Oh, bakit? Diba gusto mo siyang puntahan?
Ba't parang hindi ka masaya, anak?
Kasi po baka po magalit na naman po siya sa akin ulit.
Hindi siya magagalit sa'yo. At hindi ka na niya itataboy tulad ng ginawa niya dati. Mahal na mahal ka niya. Nagawa lang naman niya yun kasi dahil sa amin.
Ginawa namin yon para ipagtabuyan ka ng Tatay Mateo mo. Para isipin mo na hindi ka na niya mahal. Para kusang ikaw na mismo lumayo sa kanya. Patawad, anak, ha?